Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Ito na naman po tayo magre-react at magko-comment dito sa isang video tungkol pa rin ito sa walang kamatayang issue ni Quiboloy. So ito na nga, umabot na nga tayo dito sa dulong parte nitong teleserye ni Quiboloy. So, ito na ang statement niya ngayon dahil ayaw niyang lumabas sa lungga niya. So, pakinggan natin.
Pagpapahuli ng buhay, barilin na lang ninyo ako. Kung ako'y huhulihin ninyo, hindi ninyo ako mahuhuli ng buhay, hindi po niyo ako makikita. Sige, i-manhunt ninyo ako. Ako'y tatayo.
So, eto na nga. So, pagkatapos niyang hindi sumipot, pagkatapos niyang magtago na magtago, at magbigay ng kung anong mga commandments niya, at ngayon naman kung ano-ano mga statement. So, eto na po ang pinakahuling statement niya. Hindi niyo daw siya mahuhuli ng buhay. So, sa mga ganitong paliwanag niya is parang umaamin na siya na may kasalanan siya. Kasi, yung paghuli na ang pinopokus niya. Imbis na humarap na lang siya dito sa mga senator at magpaliwanag, wala na siyang ginagawa kung hindi magtago ng magtago. Wala tayong magagawa kung ang lahat ng mga nagpoprotesta para ipagtanggol siya ay naniniwala pa rin sa kanya. So karapatan nila yon. Pero dapat hindi ialis ng mga taong naniniwala sa kanya na may karapatan din ang mga taong hindi naniniwala at humuhusga sa kanya. So tingnan na lang natin sa bandang huli. Ang dami ng warrant of arrest na lumabas. So yan pa rin ba ang iniisip ng mga supporter ni Quiboloy na kahit papaano wala siyang nagawang mali? So yun ang sinasabi natin, magkaiba po ang mabuti. Yung pagiging mabuti, malaki po ang kaibahan kapag gumagawa ka ng masama. Hindi pwedeng maging passes yung pagiging mabuti sa paggawa ng masama. So kahit ano pa rin ang tingnan nating sitwasyon, mangyayari ang dapat mangyari. May plano nga ang Diyos, di ba? Kung talagang anak ka ng Diyos, may plano ang Diyos sa'yo. Kaya lumutang ka na.